Tara, bili tayo ng crib para sa bago naming baby. O teka, hindi ako yung buntis kundi yung sister-in-law ko. Kami nga ay nagpresentang magregalo ng crib and yes, ulo ko yan nakikita nyo sa video dahil sobrang saya namin dahil meron kaming bagong baby boy. Sa Mega Mall na nga kami dumiretso, buti na lang nakaregister na dito yung gifts na request ng mga kapatid ko. Ito nga yung napili nilang Tyler 6-in-1 convertible crib with mattress na. Ang dami nga magagandang features nito at hindi lang to pang newborn hanggang pang toddler magagamit to. Nabababa yung pinakahigaan, rocking crib na rin to. Ayan nga, nagpa-practice pa ako kung madali bang ilapag ang baby dito. Ito pa nga yung iba naming binili. Itong mattress, si mama nagbayad. Ito naman si Brian. Nagpakuha na nga kami ng bagong stock ng crib para syempre i-check na rin kung kompleto ba yung parts at walang sira. Kaya tara, magbayad na tayo. Ito na nga inabot ng aming bill. Nagpa-gift wrap na rin kami dito. Buti na lang free. Ayun lang, excited na kami sa pagdating mo, Baby Ellie, from your soon favorite Tata and Toto.